Mga kaagri, so ayun, kasama na naman natin yung ating bamboo line na six months old. So ayun, schedule po yung mga rooster natin ngayon na bigyan natin ng El Toro. So weekly po itong binibigay sa kanila para po sa maintenance nila. So ayun, kung ang rooster nyo po ay payat at mahinang sumampa, so gumamit po tayo ng El Toro. So ang El Toro po hindi lang pampabuka ng katawan ng manok, ito rin po ay pangpalakas ng pagsampa ng ating mga rooster, lalo po kung tayo ay nag-breed. So ngayon pong breeding season, gumamit tayo ng El Toro para po mas malakas yung similya ng ating mga itlog na mga pipisain. At syempre maganda yung quality na mapuproduce ng ating mga manok. So ito, kita nyo, kita nyo naman po, ito po ay six months old pa lang pero napakaganda na ng kulay niya kasi inaalagaan natin ng Vitmin Pro three five seven at ng El Toro. So weekly ko po silang binibigyan ng El Toro at ng Vitmin Pro three five seven para po ma-maintain yung kalusugan nila at syempre yung kagandahan ng itsura ng ating mga manok. So ang pagbibigay po ng El Toro, kung tayo po ay pangsabong or conditioning sa pagsasabong, mas maganda pong samahan po natin ng El Toro ng Vitmin Pro three five seven at ng Dragon Driver para po mas maganda ang maging resulta ng ating mga panabong na manok or kung ito ay ilalaban na natin. So yun lamang po, gumamit tayo ng Battlecock dahil sa Battlecock, lagi kang lamang.